Hi guys! Welcome back to our channel. Ngayong araw na to ay bibiyahe tayo sa Grab car. Titingnan natin kung malakas pa bang kita ngayon. Kasi may mga time na mahina na dito sa Grab car. Nga pala guys, ngayon ay August 22, 2024. Araw ng Thursday. Bukas long weekend. So ngayong araw, bago yung long weekend, bibiyahe tayo. Marami kasing driver na nagrereklamo na mahina daw ngayon sa Grab car. So check natin kung kikita pa ba tayo pagka mga ganitong araw. Tapos mga ito nga maglo-long weekend. So medyo ma-traffic. Time check nga pala is 6 o'clock na ng umaga. Nag-start tayo ng 5 o'clock kanina. <clears throat> Tapos pinasukan tayo ng booking papuntang Terminal 3. So hanggang ngayon hindi na ulit tayo pinasukan. Andito ako ngayon sa Vito Cruz, dito malapit sa La Salle. Nakakaisa pa lang booking tayo. Ang fare is 260 pesos. So mag-iisang oras na yung nakalipas. Hindi pa rin tayo pinapasukan ng booking ngayon. So abangan nyo mamaya kung magkano yung kikitain natin or kung may kikitain pa ba tayo. Kahapon bumiyahe din ako, medyo matumal kahapon. Although late na ako kahapon nag-start, mga alas 9. Tapos umuwi din tayo ng bahay. So nasa 3,000 pesos din kahapon yung kinita natin, pero bumiyahe pa kasi ako ng gabi. So ngayon abangan nyo kung magkanong kikitain natin kasi may mga oras talaga na matumal dito sa Grab. Katulad ngayon, kanina pa tayo umiikot, wala pa rin pumapasok. So diretso ako ngayon ng bahay. Sana maraming booking dito sa Makati. Kasi dito mula Terminal 3 umikot ako ng MOA, papunta dito sa PICC, papunta dito sa Vito Cruz, sa may La Salle. Wala pa rin pumapasok na booking. So sana mamaya makabawi tayo ng mga booking. Sana sunod-sunod. Kahapon mga bandang alas 3 nagsunod-sunod na yung booking. Pero yung mga mula alas 11 hanggang alas 2, medyo mahina yung booking pa isa-isa. So sana ngayon mamaya-maya ng konti, lumakas na yung booking natin para makabawi naman tayo.
So sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, meron din tayong Facebook page na Buttered Husband and TikTok account na Buttered Husband. So may mga nagme-message dun sa atin. So sobrang dami nagme-message. Pasensya na kayo sa mga hindi ko nare-replyan. Pero nababasa ko yan. So wag nyo rin palang kalimutan mag-comment sa YouTube account natin, sa mga video natin sa YouTube. Kasi nagre-reply tayo dyan. And tingnan nyo lang yung mga comment. Minsan andun yung katanungan nyo. Kaya ang iba hindi ko na nare-replyan kasi minsan nasagot ko na yon or nasa comment na or nasa video na natin. So gumagawa din tayo pala ng mga video, mga katanungan every week. So tingnan nyo na lang yung mga videos natin kasi marami na tayong ginawa kung paano mag-apply, paano kumuha ng PA. Sobrang dami na natin video. So yun lang, baka andun yung mga katanungan nyo. So dyan na muna kayo. Update ko kayo maya-maya ng konti pag pinasukan tayo ng booking. Hi guys! Bali pinasukan na tayo ng booking dito lang sa may Leon Guinto. So ang fare niya 497, medyo malaki-laki pero dalawang drop off siya. Isang Evangelista Makati at saka isang BF Homes Parañaque. So maganda-ganda kasi malaki yung fare, makakabawi tayo. Kasi nga nakaka 260 pesos pa lang tayo, isang booking pa lang. So maganda-ganda to. Sana hindi pa matraffic papuntang Parañaque para mabilis natin mahatid. Kasi medyo traffic yan sa Parañaque. So mag-update ako sa inyo mamaya pag nahatid na natin yung pasahero natin. Pick upin ko lang siya. Dito na ako sa may Singalong. Sana makadami tayo ngayon para maganda-ganda yung long weekend natin. So dyan na muna kayo. Pick upin ko lang yung passenger natin. Good morning guys. Bali nahatid na natin yung passenger natin dito sa BF Homes. Kaso nagpatay tayo ng app dahil nga dito sa BF pag wala kang sticker, kukuha na ka ng ID. So yun lang ang disadvantage dito kasi malayo yung gate, parang nasa 2 kilometers pa yung drop off dun sa gate. So kailangan natin bumalik ng gate kasi minsan naghatid ako dito, hindi ko pinatay yung app ko, pinasukan ako ng booking. Kaso yung labas sa kabilang gate, so kailangan pa natin bumalik dito malayo sa pinasukan natin kasi kukunin nga natin yung ating ID. So ngayon, ang ginawa ko, pinatay ko muna yung app ko. Pag nakuha ko na yung ID ko, pakalabas ko ng BF Homes, saka pa lang ako mag-open ulit ng app natin.
So, bali, inabot din tayo ng 1 hour bago natin nahatid yung ating mga pasahero. Galing sila ng El Ginto sa may La Salle, sa may kanto ng Estrada at saka ng El Ginto. Dalawang pick up tapos isang drop off dito sa ano, sa BF Homes. So inabot tayo ng 1 hour. Okay lang naman kasi nasa 500 pesos yung fare. Yung target kasi natin sa isang oras dapat naka 500 tayo. Pinakamagandang fare na yon pag naka 500 pesos ka sa isang oras. Kasi usually pag matraffic, nasa 3, sa loob ng 3 hours, bali 1,000 pesos lang eh. Minsan umabot pa nga ng 3.5 hours bago ma-meet yung 1,000 pesos. Pero ngayon nga, 1 hour pa lang, naka 500 na tayo. Pero so far, yung fare natin, yung earnings natin ngayon, sa dalawang booking nakaka 760 pesos pa lang tayo. Kanina, nagtip naman yung passenger natin, yung hinatid natin sa airport ng 50 pesos. Kaya nasa 800 na talaga yung kinita natin kasama yung tip. So not bad, nakakadalawang oras na tayo na biyahe. Pero okay na yan kasi kanina mahina naman ang booking. Pero sana ngayon medyo malakas-lakas na. Busy na yung mga tao, papasok na sa mga trabaho. So mag-start na sila, kaya marami ng booking. Mamaya na ulit to hihina, mga alas 11 siguro. Tapos hanggang mga alas 2 siguro. Pero so far, nakapatay pa yung app natin and papunta pa lang tayo sa gate, kukunin pa lang natin yung ating ID. Update ko kayo mamaya pag meron naman tayong booking dito sa Parañaque. Sana hindi pa traffic dito sa Parañaque para makadami tayo. Hi guys, update lang. Paglabas natin ng BF Homes, nagbukas tayo ng app and then pinasukan naman tayo agad. Kaso yung pick up nasa 2 kilometers. Medyo traffic pa kaya medyo matagal-tagal. Papunta pala ako sa pick up location. So medyo pagka ganito kasi matraffic, parang lugi kasi yung ano, yung pick up pag malayo. Pero okay na to kasi papunta naman siya ng Taguig. Ang fare is nasa 260 pesos. So maganda-ganda. And siguro nasa 5 kilometers to 7 kilometers. So okay na to para kaysa wala. So ngayon sobrang daming booking nakikita ko sa app natin. Sobrang daming booking, kulay pula. Dahil nga 7:30 na, mag-aalas 8 na. Kaya marami na nagbo-book. So dyan na muna kayo. Pick upin ko lang yung passenger natin. Update ko kayo pag na-pick up ko na at nahatid ko na yung passenger natin.
Hi guys, update lang. Nababa na natin yung passenger natin, yung galing Parañaque dito sa Taguig, DOST dito sa Taguig. So medyo matagal bago natin nahatid kasi sobrang traffic dito sa SLEX. So mas mabilis pa doon sa service road eh. Nung nag-expressway kami, lalo tuloy tumagal eh. Mga 30 minutes ang nadagdag sa time namin eh. Dapat pala nag-ano na lang ako, service road. Kaso yun nga, request ni sir na mag-expressway. Mahirap na kasi pag hindi natin sinunod, pag sinabi natin na service road tapos traffic pala, masisi pa tayo. So kaya sinunod natin sila, expressway. Yun nga, mas matraffic pa yung expressway kaysa dun sa service road. Tapos nga, kakababa lang natin ng passenger natin, pinasukan naman tayo kagad ng booking. Dito lang din sa Azur. So malapit lang dito sa Bicutan exit sa pinagbabaan natin kila sir. Tapos papunta naman siya ng Pasig. So maganda-ganda yung fare, malaki-laki, 457 pesos. Sana mag-expressway din si sir para mabilis yung ano natin. Mabilis natin mahatid. Sana in less than 1 hour mahatid natin para pasok tayo dun sa target natin na 500 pesos every hour. So, dyan na muna kayo. I-update ko kayo pag nababa na natin si sir na papuntang Pasig. Pick upin ko lang. As usual, traffic dito sa Bicutan exit ng SLEX. Eh, kailangan dito dumaan talaga kasi nga ang pick up natin ay sa Azur. Dito sa may West Service Road. Pero malapit lang naman to. Pero yun nga, tagal dito. Ewan ko ba bakit lagi buhol-buhol ang traffic dito. Sobrang tagal lagi. So dyan na muna kayo, update ko kayo mamaya pag nababa na natin si sir sa Pasig. Hi guys, good morning. Time check is 10:48 na ng umaga. So bali kanina pagbaba natin ng passenger sa Pasig, pinasukan na naman tayo kaagad. Papunta naman dito sa Makati. Kanina pala yung galing kong Taguig na pasahero papuntang Pasig. Kwento ko lang, ang ganda ng biyahe namin kasi nag-toll kami, C5. Nag-toll kami tapos C5. So tuloy-tuloy sana ang biyahe, kaso pagdating namin ng Pasig, sobrang tagal naman doon, yung 1 kilometer. Inabot kami ng 30 minutes, kaya okay sana, less than 1 hour lang sana yung travel time, kaso nga yun yung nangyari.
Inabot kami ng 1.5 hour papunta ng Pasig. Dahil dun sa 1 kilometer lang yun, maiksi lang na papuntang pa left turn kasi kami noon. Sobrang bilis ng stoplight, tapos traffic sobra. Kaya yun. Pagkababa naman natin, pinasukan tayo kagad ng booking sa Pasig papunta dito sa Makati. Ang fare is 238 pesos. So maganda, mabilis lang din na hatid natin kaagad kasi nga hindi naman ganun ka-traffic pagka ganitong oras na. Tapos maganda yung ganyang bigayan, yung at least 200 plus para malaki-laki kaagad yung ano, yung biyahe per trip natin. Tapos nga pagkababa natin kay passenger dito sa may Makati, pinasukan naman tayo ng booking. Ngayon papunta ako dito lang sa Siang Building. Papunta naman ng Arnaiz, malapit lang, bali 99 pesos lang yung ano, yung fare. Kaso as usual, lagi traffic dito sa may bandang Tordesillas. Kaya yun, maiksi na lang oh. Pero abutin pa ako nito ng mga 15 minutes. So ilang metro na lang ang layo ko dun sa building. So update ko kayo pag nababa ko yung passenger natin sa may Arnaiz. Tapos check natin baka mag-lunch tayo. So mag-update ako mamaya pag magla-lunch or pasukan pa tayo ng booking. Hi guys, nahatid na natin si ma'am dito sa Makati. Tapos nga pala, time check is 11 o'clock na ng umaga. So wala nang pumapasok na booking sa atin. So parang kahapon, ganitong oras din, wala masyadong pumapasok eh. Nasa bakasyon na siguro yung mga tao, nag-uwi na siguro. Kasi nga bukas walang pasok, long weekend hanggang Monday. Baka na una na sila. Baka hindi na pumasok sila ngayon. Although kanina grabe, sobrang daming booking at saka tuloy-tuloy and malalayo. Feeling ko kaya malalayo yung binibigay sa akin ni Grab kanina para hindi ko ma-meet yung incentives. Sa umaga kasi kailangan, everyday kasi mayroong incentive si Grab. 300 pesos, kailangan makawalong jobs ka mula 6 o'clock hanggang 10 o'clock ng umaga. Tapos 4 o'clock ng hapon hanggang 8 o'clock naman ng gabi. So ang nakuha ko lang kanina from 6 o'clock to 10 o'clock ay tatlong ano lang, tatlong pasahero lang. Kaya kulang pa tayo ng lima. So mamayang hapon, pagka gano'n kasi malalayo, isang oras, isang pasahero.
Kaya hindi rin natin nami-meet yung incentives kasi nga malalayo. Lalo na sa akin, sa hapon hindi ako bumibiyahe ng alas 4 dahil nga matraffic. Bumibiyahe ako mga 7 o'clock na ng gabi. Kaya hindi ko nami-meet lagi yung incentives. Unless sa umaga maiksi lang yung booking. And then sa gabi kahit dalawang biyahe lang. So nasisingit ko. Tapos nami-meet ko. Kaso paminsan-minsan lang yan nangyayari. Kasi katulad nga ngayon, akala ko mami-meet ko kasi maaga ko bumiyahe. Pero malalayo naman yung binibigay na booking. So anyway, hanggang ngayon wala pa rin tayong booking. Kanina pa natin binaba yung passenger natin dito sa Makati. Umikot na rin ako sa may Glorieta, tapos sa SM umikot na rin ako. Wala pa rin pumapasok. Balik akong De La Rosa. Titingnan ko kung may pumasok. Pag wala, diretso ako ng bahay ngayon, tapos kain muna. Para start naman tayo mamaya mga alas 12 or alauna ng hapon. So dyan na muna kayo, mag-update ako ulit mamaya pag nag-start na tayo and may booking na tayo. Tapos sasabihin din natin mamayang gabi kung magkano lahat ang kinita natin sa araw na to. Hi guys, update lang. Time check is 12:20 na ng tanghali. So kanina, pagkababa natin ng pasahero natin sa Makati Shangri-La, pinasukan tayo ng booking. Makati lang din, malapit lang. 84 pesos yung fare. Tapos from Makati, pinasukan tayo din papunta dito sa Terminal 3. So andito ako ngayon sa Terminal 3, kakababa lang ng passenger natin, isang foreigner galing ng Makati. Yung fare is 240 pesos. So far, nakaka 2,200 na tayo mahigit. Nag-start tayo ng alas 5. 5 o'clock yung unang booking natin, tapos ngayon nga 12 o'clock na. And wala pa rin tayong pasahero ngayon, hindi pa tayo pinapasukan. Ang gagawin ko, unti-unti na akong uwi ng bahay. Kakain muna siguro ako. Target ko sana maka 2.5 ngayon eh. Para mamayang gabi, 1,000 na lang para 3.5 yung hinahabol natin. Hindi ko kasi alam, baka sobrang traffic na mamaya. Kaya mas maaga sana. Hihinto tayo maaga. So ngayon wala pang booking. Try kong umikot dito. Malay mo makakuha ko dito sa Terminal 3 ng pasahero dito sa may arrival. Ikot muna ako dito sa Newport. Baka sakali. Medyo traffic lang dito sa ikutan. Lagi naman traffic dito. Pero okay lang. Pauwi na rin ako pag hindi pa ako pinasukan. So mag-update ako mamaya pag biyahe ko naman mamayang hapon or kung pasukan pa ako ng booking ngayon.
Good afternoon, guys. Time check is 4:30 na ng hapon. So, andito na ako ngayon, malapit sa bahay. Nag-aantay na lang tayo na mag 5 o'clock kasi nga susunduin natin si Mrs. So, kwento ko lang, hindi na ako naka-video kanina. Yung huling video ko, yung galing ako ng airport. So, kanina sa may Terminal 3, hindi tayo pinasukan. Umikot-ikot tayo doon. So, hindi talaga tayo pinasukan. Kaya ang ginawa natin, bumaba tayo ng Makati. So, kanina, dahil nga nagugutom na tayo, nag-set ako ng my destination pauwi ng bahay. So, pinasukan naman tayo, Makati papunta rito malapit sa bahay. So, bali ang fare, 159 pesos. Tapos, yun na nga, pagdating dito sa bahay, dahil malapit na sa amin, so, kumain muna ako. And then, nagpahinga ng konti. Tapos, nag-start ulit ako kanina, mga magto 2 o'clock. So, kasi nasa bahay ako ng mga 1 o'clock. And kumain nga tayo. And nag-start naman tayo ng 2 o'clock. So, pagbukas natin, pinasukan tayo agad. Malapit lang sa bahay dito sa may Makati. Papunta naman siya ng Taguig. Malaki-laki kasi medyo malayo. Ang fare niya is 362 pesos. So, pagdating ng Taguig, dahil nga iniisip natin baka ma-traffic na, nag-set na tayo ng my destination ulit pauwi dito sa bahay. So, maganda dahil nga pinasukan naman tayo, hindi nga lang tuloy-tuloy dito sa bahay, pa isa-isa lang. From Taguig, malapit dun sa pinaghatidan ko kay sir, pinasukan tayo ng booking, papunta naman sa may Market Market. Ang fare niya, bali 156 lang, medyo malapit lang. Tapos from Market Market, pinasukan naman tayo ng booking papunta naman dito sa Makati Cinema Square. So, ang price niya is 253. And then, hindi pa tayo nakakarating ng bahay, pinasukan naman tayo ulit ng booking from Makati Med naman. Tapos, papunta siya dito naman ulit, malapit sa bahay. So, yun lang kagandahan guys sa Grab kasi merong my destination. Actually, bali apat na beses yan na my destination. Bali apat na tagtatatlong beses. So, maganda dito dahil nga pag nalayo ka sa area mo, pwede kang bumalik sa inyo, set mo lang yung my destination. Tapos yung pumapasok, palapit ng palapit sa bahay ninyo. And then nga, yung from Makati Med papunta rito sa malapit sa bahay, ang fare niya is 164. Tapos yun nga, andito tayo, nag-aantay na lang tayo na mag 5 o'clock dahil nga magsusundo tayo kay Mrs. So, bali natapos tayo, yung huling booking natin, mag alas 4. 3 something pinasukan tayo, natapos tayo mag alas 4. So, nag-start tayo kanina, Mga alas 5 ng umaga, alas 5 ng madaling araw tayo pinasukan. Tapos ngayon nga alas 4. Pero nagpahinga pa naman tayo ng mga isang oras. So bali overall siguro ang oras na in-spend natin dito sa kalsada ay mga 10 hours. So bali sa 10 hours, ang kinita natin ay nagkakahalaga ng 3,312 pesos. Bali naka 14 jobs tayo ngayon, bali 14 na pasahero, 14 na hatid. So kunti lang, usually inaabot ako ng 20 na pasahero sa isang araw. Ngayon kasi medyo malalayo yung mga booking, kaya 14 jobs lang tayo. Yun lang ang kinagandahan dito pag malayo dahil malaki ang fare. So minsan yung isang oras nakaka 500 pesos tayo kaagad. So not bad na kasi nga isa naman malapitan yung biyahe, tapos traffic, talo tayo sa gas and talo tayo sa oras. So nga pala guys, sa mga nagtatanong kung okay pa bang kitaan ngayon sa Grab car, kasi marami tayong nababasa ngayon, maraming nagrereklamo sa Facebook na mahina daw, mahina na daw, sobrang tumal. So far okay naman yung kitaan dito sa Grab car. Ang tip ko lang sa inyo, pag bibiyahe kayo, mag-start kayo ng madaling araw, katulad sa akin, 5 o'clock. Dahil nga wala pang traffic and malaki yung fare pag malalayo, tapos mabilis lang natin mahatid. Hindi katulad nung nakaraang araw, bumiyahe ako mga 9 o'clock na ng umaga. So mga tanghali na, hindi pa tayo nakaka-1,000 dahil nga sa sobrang traffic. So ang tip ko lang sa inyo, agahan natin sa pagbibiyahe kung gusto nyong malaki yung kita. So bali yan yung kinita ko sa loob ng 10 hours na pagbibiyahe. Umabot tayo ng 3,300. So okay na. Actually, bibiyahe pa sana ako mamayang gabi. Ang tinatarget ko lang kasi everyday mga 2,500 lang, tapos sa gabi ako bumibiyahe. Kaso ngayon, dahil nga long weekend, mahirap na dahil mamaya sobrang traffic na nito. Talo na tayo pag bibiyahe pa tayo. Kaya nagpasya ako na umuwi na lang ng bahay. Tapos check natin mamaya kung matraffic pa din. Kung matraffic, hindi na tayo bibiyahe. Pero kung hindi naman, siguro kahit mga 8 or 8:30 ng gabi, kahit maka 500 pesos lang tayo or maka 700 para masarado natin ng 4,000 pesos. Nga pala, ang pinagas ko ngayong araw na to ay bali 1,000 pesos. And then may tira pa nga siya. Nasa dalawang guhit pa yung tira. So Kasi medyo mura naman ngayon yung gas. So, bali siguro kung maka 4,000 pesos tayo, bali yung gas natin, sakto siguro yan mga 1,000 pesos. And then may take home tayo mga 3,000 pesos. So, ganun lang guys dito sa Grab, kailangan habaan mo lang yung pasensya mo. And ang number one na kalaban natin yung traffic talaga. So, ang gagawin mo lang, habaan mo yung oras mo and then maaga ka mag-umpisa para nakaka-adjust ka. Kung kulang pa yung kita mo, pwede mo pa i-adjust sa gabi. Hindi katulad kung tanghali ka na bibiyahe, hindi ka na makapag-adjust sa gabi. Kahit anong gawin mo, hindi mo pa rin mami-meet yung target mo. So, yun lang guys, ang ginagawa ko from madaling araw. And then kung tanghali, kung okay na yung kita ko, umuwi na ako. Pero pag hindi pa, bumibiyahe pa rin ako ng gabi. So, yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Sana nagkaroon kayo ng idea dito sa Grab car, sa Grab platform, kung magkano ang pwede nating kitain. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Asahan nyo, gagawa pa tayo ng maraming video na mga katulad nito. So, maraming maraming salamat guys. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.